Kumusta po kayo mga ginigiliw kong taga-subaybay? Lubos po akong humingi ng paumanhin sa biglaang pagkawala ng aking channel na Kuya Amboy sa kadahilanan na madami akong nalabag na patakaran ng YouTube na nakapagbibigkas ng mga masiselang salita na hindi angkop sa lahat ng manonood. Madaming beses ko pong pinag-isipan kung marapat ko ba bang ipagpatuloy ang aking paglalahad ng ganitong klaseng paksa. Ilang buwan akong hindi bumasa ng mga liham, subalit madami akong mensahe na natatanggap na sobra na nilang hinahanap-hanap ang aking mga kapanapanabik na kwento. Kaya naman ay narito ako muli at nagbabalik, at sana ay patuloy niyo pa rin akong suportahan at tangkilikin ang mga natatanging kwento ng buhay, pag-ibig at pag-asa ng ating mga letter sender. Summer noon at nagkayayaan kami ng mga ka-office mate ko na mag-outing sa Batangas. Nagdesisyon kami na magrenta ng van na sasakyan namin papunta doon. Bali siyam na babae at tatlo lamang kaming mga lalaki. Pangapat yung driver ng van. Umaga kami nagkita-kita sa meeting place. Mga alas kwatro ng umaga yun para maaga kaming makarating at ma-enjoy namin ang lugar. Masyado ako napaaga sa meeting place, dala na rin ng excitement. Kami pa lamang ng driver ang nandun. Unang kita ko pa lamang sa kanya ay napansin ko na ang pagiging cute niya. Nasa mid-twenties pa lamang siya. Medyo malaman at hindi naman katangkaran. Habang naghihintay kami ay nakaramdam ako na kailangan kong umihi. Naghanap ako ng lugar na pwedeng ihian sa tabi ng kalsada dahil madilim pa naman noon at wala pang masyadong taong dumaraan. Noong nakita niya ako ay tinanong niya ako kung saan ako pupunta. Sabi niya ay sasabay na daw siya sa akin dahil naiihi rin siya. Sumang-ayon naman ako. Habang umiihi ako ay tumabi siya sa akin sa pag-ihi. Habang umiihi siya ay gumagamit siya ng cellphone kaya naliwanagan mula sa kanyang cellphone ang kanyang muka. Dahil doon ay naaninag ko rin bahagya ang kanyang paps.
Medyo may katabaan ito kahit hindi pa buhay ay natatandya kong malusog ang kanyang pups. Mula noon ay nakaramdam na ako ng kakaiba sa kanya. Noong nakumpleto na ang lahat ay umalis na kami. Ako ang nasa harap na upuan katabi ni kuyang driver. Habang nasa biyahe kami ay hindi ko maalis sa isip ko yung nakita ko kanina habang siya ay umiihi. Panay din ang sulyap ko sa bandang umbok niya na talaga namang nakabakat habang siya ay nagmamaneho. Pagdating namin sa accommodation, ay nalaman namin na tatlong kwarto lamang pala ang nakabook para sa amin. Isa para sa lahat ng mga babae at ang isa ay para naman sa mga lalaki. Sa isang room ay dalawa lamang ang kasya. Nagkataon naman na yung driver namin ang makakasama ko sa room. Natapos ang maghapon at sobrang enjoy kami sa island hopping, swimming at iba pang water activities. Medyo madilim na nung nakabalik kami sa accommodation. Nagtuloy-tuloy pa rin ang kasiyahan doon. Nagaya ang ibang kasamahan namin na mag-inuman at pumayag naman lahat. Mahina lang ako uminom kaya naman kinakantiyawan ako ng mga kasama ko. Ganoon din pala si kuyang driver. Kaya nag-aya na siya na mauna na siya sa room dahil medyo nahihilo daw siya. Ako naman ay nakipagkwentuhan pa sa mga kasama ko habang umiinom sila. Halos madaling araw na rin nang mapagpasyahan namin na matulog na. Pumasok kami sa kanya-kanya naming kwarto. Pagpasok ko ay nagulat ako sa aking nakita. Si poging driver ay tulog na tulog at humihilik habang nakapasok ang kanyang kamay sa loob ng kanyang basketball shorts. Sa ganong posisyon ay kitang-kita ko ang nakatago sa loob ng kanyang shorts. Dahil doon ay naramdaman ko na naman ang pag-iinit ng aking katawan habang pinagmamasdan ko siya sa ganoong posisyon. Medyo pinagpapawisan ako kahit nakabukas naman ang aircon ng mga oras na yun. Tumabi ako sa kanya dahil iisang malaking kama lamang naman ang available. Kitang-kita ko ang hugis ng pops niya. Hindi ko alam ang aking gagawin. Tila nangaakit ang nakalawit na laman na pops ng mga tagpong iyon. Sinubukan ko siyang yugyugin para masiguro kong natutulog nga siya. Pero kahit ilang beses ko nang niyugyug, ay hindi pa rin siya nagising.
Dahil na rin siguro sa pagod at pagkakalasing. Dito na ako naglakas ng loob na ibaba ang kanyang shorts at panloob hanggang sa tumambad sa aking harapan ang kabuuan ng kanyang pops. Hinawakan ko ito at sinimulang laruin. Unti-unti itong nabuhay at parang animoy kasing laki ng roll-on. Mataba at siguro ay nasa siyete pulgada ang haba nito. Malinis tingnan dahil bagong ahit ang kanyang maselang bahagi. Sinimsim ko ng amoy ito at napakabango, Kuya Amboy. Hanggang sa hinagod ko ito ng aking malapad na dila. Nilantakan ko ang buo niyang katawan ng mga oras na yun. Subalit hindi pa rin siya nagising. Kaya naman ay ipinagpatuloy ko lamang ang lahat ng pwede kong gawin. Nilantakan ko ng nilantakan ang kanyang pops hanggang sa hindi ko namamalayan na nagising na pala siya. Nailuwa ko ang kanyang pops sa pagkakagulat ko at tumigil ako sa aking ginagawa. Humingi ako ng paumanhin sa kanya at nakiusap na huwag mag-iskandalo. Halos maiyak na ko sa paghingi ng tawad dahil sa takot na baka magalit at mag-iskandalo. Pero sa halip ay hinila niya ako pakabig sa ibabaw niya at sinabing hindi daw siya galit at sobra daw siyang nasasarapan. Pagkasabi niya ng mga katagang yun ay mainit at maalab na naglapat ang aming mga labi. Para kaming sabik na sabik sa isa't isa ng mga tagpong yun. Maalab na pagniniig ang nangyari sa amin ng gabing yun. Hanggang sa tuluyan na kaming sumabog ng sabay. Hingal na hingal kami pagkatapos at muli akong humingi ng tawad sa kanya. Sabi niya ay ayos lamang daw iyon dahil pareho namin ginusto ang nangyari. Natulog na kami na hindi nagsuot ng kahit na anong saplot. Pagkagising namin ay tinanong niya ako kung nais ko pa daw maulit ang nangyari kagabi. Sino ba naman ako para tumanggi sa poging driver? Sabay kaming naligo ng mga oras na yun. At muling nagsanib ang init ng aming katawan. Sa pagkakataong iyon ay sa banyo na namin ginawa at sabay kaming naligo. Pagkatapos ay lumabas na kami para kumain ng almusal. Nagkwentuhan lang kami ng mga kasama ko at nagdesisyon na umuwi na bago mananghali. Kinuha ko ang F B account ni Poging Driver. Sabi ko, kapag may lakad ulit kami, ay siya ulit ang kukontakin ko. Ibinigay naman niya at naging magkaibigan kami. Naulit pa ng isang beses ang pagniniig namin. Noong minsang bumiyahe siya, malapit sa opisina namin. Quickie lang yon sa loob ng van. Ngayon ay hindi na naulit ang mga nangyari dahil busy na rin ako sa trabaho.
Kung kayo ay may nais ibahaging kwento, ipadala lamang ito sa dear kuya amboi at gmail dot com. Maraming salamat at magkita-kita tayong muli sa susunod na kwento.